Yan. Kita nyo to guys. Ito yung trabaho namin dito bilang katulong sa ibang bansa. Kaya huwag kayong magalit kung sakaling kuminsan pag wala talaga kaming maibigay, wala kaming maipahiram. Hindi lahat ng nasa abroad ay maraming pera guys. Ito yung ano, bago namin matanggap yung sahod namin, ito yung trabaho namin dito. Minsan delikado, konting mali mo lang, pwede kang mahulog, pwede kang masugatan. Kaya sana, yung mga anak namin dyan sa Pilipinas, pamilya namin sa Pilipinas, mga kaibigan, huwag naman kayo guys magtampo kung sakaling hindi namin kayo maabutan. Kasi kung minsan kulang talaga yung sahod namin, lalo na pag may college na, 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 na pinapaaral. Tapos single mom pa. Kaya yung mga tao dyan nasa Pilipinas na gustong mag-abroad, mag-isip-isip muna kayo guys. Pag nasa abroad ka, hindi madali ang trabaho. Bawal ang tamad, bawal ang balat sibuyas dito. Baka konting sermon lang ng amo mo, iyak ka. Konting utos lang ng amo mo, nakasimangot ka. Bawal yan dito sa abroad. Dapat pag nag-abroad ka, may lakas ng loob ka, may tiyaga. At saka dapat ready ka sa puyat, pagod, minsan gutom, nasa iyo yan. Kung tamad kang magluto uh, ng pagkain mo, gugutomin ka talaga. Hindi pwede yung amo ang magluto ng pagkain mo. Pag nag-abroad ka, dapat may lakas ng loob ka at may tiyaga talaga guys. Bawal dito yung patulog-tulog. Ang trabaho dito sa abroad, kumpara mo sa Pilipinas, doble guys. Kaya pag nag- gusto mo mag
O, diba? Yan yung trabaho namin dito guys. Ha?